Tayo sa floor drain mga insan na barado. Ayan yung sebo niya, oh. Ooh, buo yung sebo. Alright. Ayan, ang lakas, oh. Ayan yung sebo niya, oh. Ayun, oh, natanggal ah. Tinusok lang ah.
Lakasan mo, pre.
Biglang nawala ah. Sebo niya, oh. Yan yung nagkukos ng bara. Buo na yung sebo niya.
Namatay, pre, namatay. Namatay.
Ay, may tubig yan.
Ay, tubig.
Ang lakas na, oh. Ayun lang pala nakabara eh.
Nabarahan lang yung bungad.
Nabarahan lang talaga ng sebo yung bungad. Ayan, oh, lakas ng flooring niya, oh. Ayan, mga insan, oh. Antayin natin kung mapupuno talaga siya. Hindi naman siya napupuno, oh. Lakas, oh. Ito yung sebo niya, oh.
Kaya mga insan, yung mga ganito kaliliit na sebo, pag nag-ipon-ipon yan, babara at babara yan.
Ayan, lakas naman ng tubig, oh, flowing, oh. Ayan, oh. Ba sabihin na dinadaya. Hindi yan dinadaya mga insan, ah. Ayan, oh, flowing na flowing yan, gods. <laughs> Right. Ayan, tapos dito yan mga insan, oh. Naka-connect yan dito sa ano. Ayan, oh, tinalian namin kasi maluwag. Ayan, right.